Hi guys! Ngayong Undas, dadalawin natin ang mga mahal natin sa buhay. Una naming dadalawin si Tito Ansi. Tara na guys!
Tara na guys.
Andito na tayo guys!
Kung mapapansin nyo guys, maaga kaming pumunta sa sementeryo kaya wala pang masyadong tao. Mas gusto namin to kasi iwas siksikan at mas tahimik. Kaya mas ramdam talaga namin ang pag-alala sa mahal naming yumao.
Dito nga pala guys, nakalibing ang aming tito pati na rin ang lolo at mga lola namin sa tuhod.
Okay.
Kasama rin pala namin dito sa sementeryo ang aming mama lola na maganda. Tingnan nyo tipaklong.
At dahil wala pang masyadong magawa dito, wala pang mga tindang pagkain o laruan, si Eiffel ay abala sa panghuhuli ng tipaklong habang si Eiden naman panay ang kulit na maglibot-libot sa sementeryo. Kaya dumiretso muna kami sa isa pa naming lola at doon kami nagtirik ng kandila. Alam nyo naman ang mga bata guys, kapag walang magawa, siguradong mangungulit yan kapag naboboring.
Guys, yung iba hindi na pinuntahan yung mga pamilya nila, nakalimutan na ata. Diba?
Tapos may lalabas dyan, zombie. Habang naglilibot kami sa sementeryo, dito kami dinala ni Eiden sa pinakataas, kung saan halos walang tao. Medyo delikado lang dito dahil madulas sa lumot yung daan. Saan ba tayo pupunta? Pinakataas.
Oo, yung pinuntahan mo. Ate, ito, kaw. Dalian mo na kasi. Pangalan? Ano, kaw? Ayan, oh, how di kalabaw. Pagdating namin sa taas, guys, wala namang masyadong maganda dito. Maliban lang doon sa kalabaw. Psst, pakainin natin siya. Psst. Guys, tignan niyo may cow doon. Mapayat siya, di ata pinapakain. Okay, bye guys. At dahil dumidilim na ang mga ulap, bumaba na kami at inayos na ni Papa yung malaki naming payong para may masilungan.
Alam nyo ba kung bakit ang aga natin nagpunta dito? Para wala kayong mabili. Para hindi kayo makapagturo. Yun yun.
Papa kasi.
Yun.
Di ba na may chichirya sa bahay?
Oh, opo.
Balikan mo kasi.
Opo, hindi ka nakikita ni guys.
Balikan
Dito guys, nagtopak na si Aiden dala ng gutom kaya hindi ko muna siya pinansin.
Pagkatapos no, naupo na kami at nakipagkwentuhan na lang kay Mama Lola.
Hating gabi yun. Naririto kami noon. Nagpipicture-picture kami ni na Ate Lota. Walang tao doon sa likod. Tapos nung napicture ni Ate Lota, may nakita kaming batang babae nakaputi. Nakatayo doon. Pero walang katao-tao eh. Hindi nga.
At ayun, bumuhos na nga ang malakas na ulan.
Ako, mukhang maaga tayong pupunta ng Jollibee ah.
KFC! Jollibee! Nagsasawa na ba kayo? Magsawa naman na kayo! Yung Jollibee paulit-ulit na natin
At dahil hindi sila magkasundo kung saan kakain, ayun, sa Chowking na lang kami na uwi.
One day later.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa lola at lolo namin sa side ni Mama. At kasama din namin tito at tita namin. Ayun sila oh. Hi to our vlog! Dito nga pala guys, nakalibing ang lola ni Mama na si Dada. Tapos nun, nagtulong-tulong kami na pinturahan yung puntod. Di pa nga kami tapos pagandahin yung puntod. Si Aiden nag-vlog na ng kanya at pinakita yung imumukbang namin. Vlog namin. Ito, mga gummy worm. Tapos, ito po, mallows. Tapos, ito po, spooky candy.
Wow!
Mallows din siya kagaya ng isa.
Okay.
You see? At dahil excited na si Aiden, sinimulan na namin ang mukbang. Hi guys! Ngayon, andito kami sa sementeryo at kakainin na natin ang mga binili namin noong nakaraan.
Halloween candy.
Onti lang po kakainin namin kasi baka uwihin kami. Don't forget, sharing is caring. Bibigyan namin sila. Skeleton. And this is its owl.
Pakita mo eyeball.
Eyeball. And
Ano, candy teeth.
gummy teeth.
Gummy worm. Gummy and spooky.
Tapos ito pa. Meron din kaming marshmallow. Tapos may kasamang mask. Okay, oh, tikman nyo na.
Una naming tinikman guys yung skeleton at owl na chocolate. Guys, tignan nyo, tunaw yung likod niya. Tunaw siya.
Wala siyang design.
Kinagatan ko. Wala namang something special dito. Chocolate pa rin siya, pero cute kasi Halloween yung design. Pagkatapos, si Papa naman yung naggugupit ng pumpkin mask.
Habang kumakain sila guys, gagawin ko na tong maskara. Okay.
Habang kami ay kumakain ng iba't ibang candy at chocolate. Ang saya, di ba? Siyempre, sinusubuan din namin si Papa ng candy.
This is mine. Red tsaka green. May lasa yung vampire teeth sa huli. Ang sa akin blue tsaka orange. Guys, ang asim na!
Pagkatapos nun, binigyan na rin namin sina Wowo at ang mga ate namin ng mga candy. Guys, tawagin na natin sila. Ate Pau! Ate Hailey! Ate Ian! Ate Ian!
Ano to?
Halika! Dapat tayo. Guys, paunahan kami. Wait lang. Eto oh guys, wait lang. 1, 2, 3, go! Paunahan!
Daya mo, kumagat ka na eh.
Dahil malapit lang yung SM dito, nagpabili kami ng milk tea kay Papa.
1, 2, 3, pose!
Tapos naglibot-libot din kami sa loob ng mall.
1, 2, 3, pose!
Pagdating ng gabi guys, nagpabili kami ng laruan na umiilaw sa sementeryo. Hi guys! Bibili kami ng palipad na ilaw. Oo, gabi na eh.
Bakit yung palipad? Yung ano lang, kahit yung pailaw lang.
Oo na.
Huwag yung palipad, nawawala yun. Oh.
Magtingin kayo, magtingin kayo. Lobo lang yan.
Pa, ayan! Ito 80 daw. Gusto ko
Bilhin din natin sila.
Boss, wala nang tawad.
Ito wala nga talaga, mataas na presyo kasi.
Gusto ko sana yung lumilipad, guys. Pero sabi ni Papa, wag na daw. Baka mawala lang agad. Parang lato-lato, guys.
Mm.
Nung November 1 naman, gumawa kami ng short video, yung paper bag head. Panoorin nyo na lang sa channel namin, guys. At syempre, hindi kumpleto ang undas kung walang Kabayan Noli de Castro. Eto yung mga kwentong horror, guys. Tapos, binilihan pa kami ni Mama Lola ng palipad na umiilaw. Nakalaro pa namin si Kuya Josh noon. Ang Undas, guys, ay araw ng pag-alala sa mga mahal natin sa buhay na pumanaw na. Kahit wala na sila, huwag natin silang kalimutan. Ipagtirik natin sila ng kandila, dalawin at higit sa lahat, ipagdasal pa rin natin sila. Hanggang sa susunod na video, guys! Don't forget to like and subscribe sa channel namin!